Galit na si Cardo. Ah. Oh.
Kupal.
<laughs> Kayo magpapakita. Yari kayo, dalawa hawak. Ba't ba di mo na ano, ano yan? Inuumang, nakaahon na.
Ha?
Ba't nakaahon na?
Eh, gusto ko kasi ipakita sa'yo yung nangyari dito sa fishing net eh.
Ano yan?
Tingnan mo.
Ay!
Kahit isang kalabaw <laughs> kasya na. Ha?
Napakalaki naman. Ano nangyari dyan?
Eh, no, durog, oh. Di ba kahapon nilagnat yung J L?
Mm-mm.
Hinatid ko kayo sa bayan.
Mm-mm.
Oo, yun. Nung pagbalik ko ng gabi, pinan pinandaw ko. Nakita ko mga nakalubog yung tali na yan. Oh. Pero ang duda ko, kalabaw yung nakasagasa dito.
Eh, kalabaw yan. Ang laki eh.
Oo, tingnan mo. Oh.
Sino kaya ang nag-ano dun sa...
Alam naman na nag-uumang ako doon. Eh bakit mm, pinadaanan ng kalabaw, di ba?
Kaya kawalang is... Kawalang...
Walang isip. Ano? Walang isip, ano? Ha? Tingnan mo, oh. Oh.
Mm.
Kawawa sa'yo.
Kung di ka ba naman mo...
Kong, mokong. Kawawa sa'yo. Pati itong nananahimik na pante, pinadaanan mo, oh. Pati ulo ko, oh, sushoot, oh.
Oh, kaya nga.
Oh.
Ulo niya, isushoot ko pa ngayon dyan eh.
Tingnan mo, oh.
Ayan, nahuli na tuloy.
Hmm.
Pag nakita ko kung sino yan, isushoot ko siya dyan.
Alam mo ba na ba, oh, tingnan mo, oh. Yan, nakaluwang yan, oh. Oh. Alam mo na, alam mo bang bagong bili lang to?
Ah?
Gigigil ako sa'yo.
Kung ko may gigil ko. Ayan pa oh.
Tingnan mo nga, oh. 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 Hindi. Kukuha tayo ng kan. Pwede natin ito. Yan, oh. Oh. Yan, nakaluwang yan, oh. Bagong bili, pinasagasaan mo sa kalabaw mo. Pero hindi natin alam kung <laughs> kanino kalabaw.
Yun nga, hindi natin alam. Eh, kung sino ka man, napakawalang...
Oh, okay. Walang isip.
<laughs>
Ano? Tingnan mo, isa pa. Kasa nga nyug. <laughs> Ano kung makakahuli ng tilapia? Yan, oh. Hanggang dito, haba, oh.
Meron pa dyan?
Oh, ayan, oh.
Eh, eh, siguradong pinadaanan nga yan.
Ha?
Dahil ang dami pala.
Ang dami. Talagang durug-durug tong kwan.
Pag nakita ko sino yon, yung hawak mo na yan, maglilima yan.
Biruin mo.
Ay.
Biruin mo, ba't padadaanan niya yan, di ba? Nakalitaw yung tali nun.
Kaya nga.
Nakalitaw yung tali nito.
Ano siya, bulag?
Siyempre, mapapansin na niya yan. Saka sigurado naman nakikita niya kung araw-araw ako di ba nag-uumang dyan.
Sayang.
Hmm?
Hmm. Panay naman ang kasa.
Ano, oh? Pabago-bago nito. Napanggigigil mo. Oh,
Naku, naku po, Diyos ko. Na-high blood na.
data ako.
Mm.
Huh? Tingnan mo naman, oh. Maski isang papag, kasya.
Kasya sa bahay, kasya bahay natin dyan.
Oh.
Lusak, oh.
Grabe ang nangyari.
Noong nakaraan, ninakaw yung panting nakaumang.
Mm.
Ngayon naman, winalang niya, oh.
Sana, ninakaw mo na lang ulit.
Ha? Hindi, hindi naman siguro niya, hindi siya siguro nagnakaw.
Ah, iba pala yun. Pareho silang walang i- walang i-
Wala, ala, ala tayong pinagbibintangan dito sa video. Wala akong pinangalanan, ha.
Mm-mm.
Kaya lang, kupal ka, kupal.
<laughs>
Napakakupal mo. Ba't pinadaanan mo tong, kan? Ang ganda-ganda ng lagi namin nahuhuli rito, tilapia eh. Ano pa mahuli ngayon eh, oh. Oh. Ah, mag-Chinese, mag-Chinese garter. Hmm?
Mm-hmm. <laughs> Ah, galit na. Galit na si Cardo. Ah. Oh.
Kupal.
<laughs> Kayo magpapakita. Yari kayo, dalawa hawak.
Eri pa nga pala, oh. Oh.
Ay, meron pa doon. Eh, ang haba pala.
Eh, lusak, oh.
Diyos mio. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kupal.